Habang kumakain si Jera.
Sino sa kanila, be? Hello?
Hello, hello ikaw.
Sabi mo, let's eat.
<laughs>
<laughs> Sabi mo, nyam nyam.
Nam nam.
Nyam nyam nyam.
Nam nam.
Ganun mo yung tinindor mo. Nyam nyam.
Nam nam.
Parang papapicture ka kunyari, bisa mo. Harap ka din. <laughs> Walang ulam na siya. Meat po kasi ang ulam namin. Pero, ayaw niya po.
Mm.
Ayaw niya ng chicken. Kasi vegetarian po siya.
Kanin. <laughs> Kanitarian.
Kanitarian.
Kanin.
Kasi kanin lang kinakain niya. Masarap po ba ang kanin, Miss Jera?
Tita, paano dito i-ano?
Miss Jera, masarap po ang kanin?
Mm-mm.
Ah, masarap po.
Opo. Ninja moves.
Ito po ang part one. Bye-bye!